Nagluluksa ngayon ang Kapuso actress na si Glaiza de Castro sa pagpanaw ng kanyang minamahal na ama, si Alfred Galura. Nitong Sabado, Hulyo dalawampu't anim, ibinahagi ni Glaiza sa Instagram ang series of photos nila ng kanyang ama sa paglipas na ng mga taon. Mula sa kanyang pagkabata hanggang sa mga masasayang alaala ng kanilang mga paglalakbay na magkasama. Kitang-kita sa mga larawang iyon ang pagiging close ng aktres sa kanyang ama. Ngunit mas lalong naging emosyonal ang mga netizens sa mensahe na isinulat at iniwan ni Glaiza online. Sa caption, inalala ni Glaiza ang masasayang sandali kasama ang pinakamamahal niyang ama at ang walang kapantay na suporta nito sa kanyang mga pangarap na kanya namang nakamit. Ibinahagi rin niya sa post ang kanyang labis na pasasalamat sa pagkakataong maabot ang kanyang mga pangarap habang kasama pa niya ang kanyang ama sa paglalakbay niya sa buhay. Sa huling bahagi ng kanyang mensahe, buong puso niyang pinasalamatan ang kanyang daddy. Ganito kita aalalahanin, yung mga tawat ngiti, boses mo, lalo na pag kumakanta ka, fan na fan mo talaga ako. At salamat sa pagsuporta mo sa mga pangarap ko. Masaya akong nakasama kitang makamtan yon. Salamat sa pagmamahal mo sa amin, sa lahat-lahat. Mahal na mahal kita. Tay, alam mo yan. Pahinga ka maigi. Sulat ni Glaiza. Hindi na nabanggit ng pamilya ang naging sanhi ng pagpanaw ng ama ni Glaiza. Subalit ayon sa ulat, ay matagal na itong nakikipaglaban sa malubhang karamdaman. Agad naman, nagpaabot ng pakikiramay ang mga matalik na kaibigan ni Glaiza sa showbiz, kabilang na dito sila Angelica Panganiban, Tina Paner, Jason Abalos, Carla Abellana, Sanya Lopez, Sheena Halili, Rocco Nacino, Jolina Magdangal, Kyla Alvarez, Gabby Eigenmann, Julie Anne San Jose, Rayver at Rodjun Cruz, Paolo Valenciano, Shasha Padilla, Kuya Kim Atienza, Eula Valdez at marami pang iba.
Time, you're always on my side. No matter what the future holds, I try to be the kind of girl
Sarap pakinggan para akong kinakasal.
you feel just like inside.
Parang kinakasal lang natutulog niya.
Get you anything you want, anything at all. May grace keep believe.